Ito, buhusan na. Two days ago na ata ito nabuhusan, mga ka-farm. Ayan, ito na yung pinaka-footing ng ating uh, medyo malabnaw ng konti. Uy, ayan na, isang magandang buhay. Napakaganda ng araw. Back. <laughs> Balik po tayo. Back ano tayo? Back to normal. Ayan, tapos na yung ating mga obligasyon. Ayan, napas, naipasyal na yung mga pamangkin. At uh, tayo naman ay uh, andito na. So ayan, uh, update lang po tayo sa ating project. May mga pagbabago po mga ka-farmer, abangan nyo. Uh, so sa plano, pero hindi ko nga alam kung uh, yung bang pla- bagong uh, pagbabago na yon, eh yun na yung talagang final. Wala pa po tayo hanggat di pa natin nakikita itong ginagawa na ito at uh, di ba? So ito na lang muna, saka na natin na pag-usapan yung kung ano man ang magiging plano. So ayan. Ah <laughs> ay, wala yung drum. Patay tayo dyan. Ah, binaba nila. Paano to sila, Ichi? Kailangan eh. Ang dilig pa naman dito palagi. Ang dilig talaga dapat palibot niya. Hindi makukuha kung dyan. Dapat talaga dito. Dito pababahain mo mga sa paligid. So ayan. Ayan, babain natin. Dito ang daanan. Napakalawak ng area natin. Napakalawak. Sabi ko nga kung hindi man matuloy yung ano, importante, di ba? Pwede nating taniman o ano man ang pwedeng gawin. Ito, buhusan na. Two days ago na ata ito nabuhusan, mga ka-farm. Ayan, ito na yung pinaka-footing ng ating uh, ano, pwede nang mag-asinta pero papa, nakaganon niya ng konti. Ang laki pa rin ng lupang kailangan, no? Tingnan nyo naman, paano kaya ang gagawin natin. Saka na natin na ah, pag-isipan yan. Ito, ayan, ginagawa natin. Actually, ah, ang paganda pa rin po ng paligid. Just in case na ano, So, ilang semento kaya ang kinain nito? Hmm. Sabi ko kay Papa yan, magkakaroon ng hagdanan dito sa do sa dulo or dito. Kahit saan pwede. Tayo maglagay ng hagdanan dito. Maliit lang. Para just in case na kung di ba, pwede bumaba. Magkakaroon tayo ng uh, bangka. Eh, pwede tayong maglagay uh, ng hagdan dito. Tulay, ayan, dito na sa gitna. Ito, ito, yung poste pala. Ito, mga ka-farmer, ayan. Hindi ko nakita. So, ito na, ready na para sa tulay ito. Oh. Ayan, oh, yung ginawa nila. Malakas din daw yung sibol eh. Malakas din daw yung sibol, kaya medyo nahirapan din. Pagka na ano na rin naman, okay na. Pero ang priority natin, makaangat na nga ito. Ayan, para makapaglagay na tayo ng isda. May bakal na ba? <clears throat> Parang naabot na yung buhangin kasi. Oh, may buhangin na. <clears throat> Pero hindi naman lahat kasi mas maganda talaga sa isda, putik. Hmm. Paano mag-drain nito?
Mano-mano kuya.
Na?
Timba-timba po.
Naku po.
Nauubos naman kuya yung tubig.
Pinapahiram sa akin pump eh, pero oh, masira pa natin. Sa bahay, may pwede tayong manghiram ng pump. Kompleto na ba yung bakal, di pa?
<clears throat> Hindi pa kuya.
Paano daw ba ito medyo kikipot ng konting ganon?
Ayun kuya.
Ito, oh, pantay lang na ganon, paikot. Laking lupa ang kakailanganin dyan.
Paikot lang siya kuya. Yung tambak medyo i ano na. Pagka nataas na.
Sa bagay dito, pwede tayo makakuha ng mga tambak, oh. Kahit, eh, ano yun?
Ano kuya, lupa.
Kala ko isda.
Na ano kapag na ano, tubig.
Kaya lang. Bayanihan ng pala-pala na lang, no?
Apo.
Pasa-pasa.
Si Foreman, kumusta?
Yeah.
Ayun. <laughs> Kung marami bang tayo nakuha? Kay Dodong ba natanong niyo kung meron siya dyan? Marami yan, sigurado, yung baka. Doon sa loob.
Problema ko yung aso niya.
Ha? Ah, nangangagat yung aso niya.
Oo.
Maganda sana eh, matulungan mo siya sa problema niya din yung kalat dyan, di ba? Pero meron pa tayong makukuha. Bukas wala naman atang lechon. Tulong, tulong, patulong uli kay Rambo. Sayang.
Biyernes bukas kuya, wala lechon.
Na?
Biyernes bukas wala lechon.
Wala nga eh. Wala nakaschedule eh. Ito, lalim pa oh. Hanggang doon lang yung tubig. Hanggang leeg ko, one point five meters pa rin naman po ang halos ang lalim. So, pwedeng pwede yan sa isda.
Pwede.
Pwede naman tayo magbawas ng overflow para just in case na uh, sumagad naman doon yung tubig. Pero hindi siguro, mataas naman na yan eh. Yan, hakot muna tayo ng uh, hollow blocks.
Yeah. Yan natin ko ito, paglipasan tamo. Ito.
Ay, semento galing doon.
Opo kuya, tulungan ng pabo.
Kulungan ng pabo na. Binimigay ko na yung pabo. Eh, iniisip ko naman, di naman pwedeng ikulong doon po. Ma- ano, di ba? Kung papakawalan mo naman dito, ang dami nating tanim na gulay, piperwisyoin din.
Oo. Gusto talaga ng pabo, yung nakakaano ng damo.
Maganda sana, nandito siya sa fish pond. Ang problema, pag akyat dyan, daming tanim.
Patay na.
Di titirahin niya rin. Ah, wag na ka. Pinaampon ko na lang po. Eh, bait naman yung mag-aampon. Sabi ko, pagka ako'y nangailangan, ako naman ang bibigyan mo. Ganun na lang. Sabi niya nga eh, naku, di na ako makakatulog niyan. Sabi niya, nung sinabi mo na bibigyan mo ako. <laughs> Kinuha po ata nung isang araw. Di pala pabo, gansa.
Sandali lang naman na ano na nalimas. Tatlo naman sila. So ayan oh, bilis din naman po. Unahin na daw muna to ni Rizal. Tapos uh, paunti-unti galaw na naman papunta doon. Paikot. <laughs> Ayan, sira pala yung pump sa ba, ano, sa bahay. Pero ayun nga si ano, okay na brother. Ay nagma nanonood pala si Kafarmer Enrico. Sabi niya, meron ako doon sa bahay. Sabi niya, hindi okay na tol. Ano lang naman, mabilis lang naman to. Ah, mamaya eh mas mabilis pa yung ano, 'di ba, sa pag uh, ano nila, pag uh, tawag nito. Minsan pag papaandar pa lang, nako po, abot na ng ano. So ayun, oh, dito naglimas si Kongkong, babalik yata ang tubig ah. Paakyat ang tubig dyan, Kong. Na.
Yeah.
Paakyat ang tubig, ay pababa. Doon ay sabay dinadaanan nila na eh.
Kaya ko tinatapon ito.
Ha?
Doon ko tinatapon.
Oo. Dapat doon bababa yan doon. Malaki ang ano no, Sal. Ang taas nito. Di mo napapansin pag ganun talaga eh. Kung alam ko nga, di ko na naman na-anticipate. Kung ano, nagpabako ako ng dito sa mga gilid. Oo, para yung ano, pero ano, na-busy tayo eh. Uwi ko naka ano na to eh, naka naka ano na. Nahukay na kung ano sana pagawa ko ng papunta doon. Kasi yung sibol ng tubig po talaga kailangan makaano pag bagay sandali lang naman. Hindi naman po ano, ito may meron na rin palang hukay dito. Para sa kailangan kasi talaga yung bridge po na gagawin. Kaya lang inaalala ko din, saan kaya tayo makakakuha ng bagay, bilis na lang. Yung parang bakal na nakatirintas na ano, bakal na uh, nakalubid. Yun ang kailangan. Apat yun. Tapos yung sa baba, kahit ano na lang, ay sa side, uh, net na lang, lubid din. Importante yun dito, matibay. Para hindi, ano, syempre mabigat din po yung, ano, di ba, kung ilang tao ang dadaan. Minsan magsasabay-sabay pa, di ba? Ganda na yung matibay. Pero sabi ko kay John John, kahit one meter lang.
Maliit na submersible sana. Sira na din yung submersible ko eh. Ayan. Doon kasi takbo niyan. So ang tubig mas malalim po doon. Ang isa pa sa mga challenge natin bukod po dito na nakikita ko na lupa, kailangan nating i ano to, i i-fill, no? Eh baka mag-loader na lang ulit tayo. Pabalikin natin yung loader ni ano, Edmond. Yun dito, mga ka-farmer, kasi gusto ko din sana dyan medyo mataas. Tapos uh, sabihin ko kay Bebe kung ano, lagay na rin ng ilaw paikot. Parang poste na may design din ano. Kasi sa gabi sigurado baka may gusto din tumambay dyan. 'Di ba? So, gawin na lang nating tambayan din yan sa gabi. Tapos sa uh, kasya, malawak po eh. Pwede kayo maglagay ng table na ilang peraso. Tapos yung bonfire dito sa may side. Tingnan natin muna. Makikita naman yan eh. Tapos hagdanan. Ayan, may mga butas po pala yan para sa drain. Bukod doon sa pinakataas na syempre butas din pag umulan na, na para tatapon yung tubig. Sa ano niyan, meron din. Gaya nung ginawa namin doon para kung mapupuno man ng tubig yung paikot niya, yung pressure, hindi ano, di ba? Tubig mabigat eh. So na na nadi-drain. Ganon din dito. Meron din po 'yan. Lalagyan din natin para pagka napupuno ng tubig yan, natatapon lang. So ayun, kaya lang ito, malaki-laki po ang kakainin na ano, no, lupa din dito. Baka magpa-loader na lang tayo. Balikin na lang natin yung loader ni Edmond. Lalang bayad na naman tayo sa ano yan, sa yung ano niya, tawag di transport. Babayad ka pa nun eh, yung transportation ng ano. Kaysa bibili ka ng tambak, magkano? Tapos tao para si anuhin yan, eh <laughs> itapon. Parang uh, di ba? Titingnan natin kung alin tayo, saan tayo makakatipid. Ayan, ikot ulit tayo mga farmer. Ayan, excited na ako dito eh. <clears throat> Excited. Kaya lang iniisip ko yung pagkuha ng similya doon sa gagawin pa naman yung EDSA. Si Romel ayaw pa naman ng Manila ngayon dahil uh, kami iwas muna tayo sa Manila, N C A P. <laughs> Ay, dahil sa pinatupad nilang N C A P na nagulo ang lahat. Ayan. May disadvantage, may advantage. Ayan.
Lifestyle.
Yun.
Kita nila.
Okay na oh. Okay na lang. Hindi naman natin yung linimasin ng todo. Andito ang tubig oh. Grabe no. Ah,
Ini kaya na ako. Kaya na.
uh, lamang thirty minutes. Kaya.
Kaya ako pwede yung kahit makalbo. Yang yung convert karang may buri. Siguro siguro yan. Kaya dati pwede yan.
Wala pa yung ating mga import eh, hinihintay. At uh, bahay ni Ann ay ano pa rin, ginagawa pa rin po. Sabi nga ni Papa Yam, kahit mabubungan lang daw muna, eh pwede na. Nga lang wala pa pong kuryente. Uh, nag-apply na sila pero di pa na bibisita ng Pelco. Tapos yun nga, syempre kuryente, tubig, di ba, yung sa poso. Pero may ano na pala doon, abot na po ng Nawasa, kaya maganda rin. Prime water, the best water in the world. <laughs> Yun po ang controversial ngayon. Ewan ko kung uh, nakakarating na dito yung prime water. Ayan oh, tingnan nyo oh. Oh, ang bilis po ng tubig ano. So, nakaganon pa tayo. Oh, kita nyo oh. Oh. Buhos na. Ba, ang bilis yata. Talaga naman. Pag nag-asinta na, kuha tayo ng reinforcement para marami ang mag-aasinta. Doon sa kabila, sa bayan natin. Sabihin ko kay Papa Yam. Para mahabol natin. Tag-ulan. Next week, tingnan natin. Kasi yung mga kapatid ni Rambo ata, nag-ano din na makapagtrabaho. Tingnan natin kung uh, kakayanin natin.
Kasi pag nag-asinta na, pwede na. Kasi ito, isa lang ang mixer eh. Baka mamaya ma-overmanning tayo, wala naman, naghihintayan. So, mas maganda na maano muna yan. Tapos pagka nag-asinta na ng hollow block, sa bagay, pwede nang simulan doon sa kabila pala. Next week siguro, ano namin ni Papa Yam yung manning. Pag-aralan namin. Ilan ilan yung simento kakainin ito. Simento, ilan pa? Simento. Oo. Baka kapusin tayo. Mahirap yung delivery, antay pa. <laughs> So, kailangan mapag-aralan ng galaw ng mga tao dito para walang mamamatay na oras. So, ito, may mga, ito, mga pamangkin ni Jomar, kapatid. Nakakapagsako po ng mga buhangin tsaka graba. So, ang kulang natin pag nagano, yung mag-aasinta. Tapos tagahakot. Para mabilis. Ganun din naman. Habol natin, baka abutin na tayo ng ulan eh. Para at least nakaporma na po pagdating ng ulan. Ayos na. Mabilis lang pala magbuhos oh. Pangatlo.
Ito, tubig ah. Naparami ata tubig. Naparami. Medyo malabnaw ng konti. Hanggang doon lang pala. Tapos paikot na sila dito. So halos kalahati rin. Halos kalahati din po ang mabubuhusan at nalagyan ng uh, bakal. So after that, bakal na naman. Kaya lang bukas po ano na naman tayo. Yun nga ang sinasabi ko. Kakaroon tayo ng uh, ano, dahil bukas preparation na naman po sa ating kainan ano. So ayan, hanggang dito tayo. Tapos yung sila, ayan, nagsasako na naman ng mga graba buhangin. So hindi naman ganun kalakas yung sibol. Medyo may konti, pero hindi naman po ganun kalakas. Natutuyo naman. Mm. Ah. Importante ma pag naasintahan na yan, mabilis na lang, dire-diretso na. Kailangan natin ng maraming tao na nun. Para may mga naghahakot, so may nag-aasinta. Yung halo sa mixer lang naman na, no? So dalawang tao sa mixer, yung naghahalo ng ah, nag ah, ano ng semento, may nag-aasinta. So siguro yung mga nag-aasinta kahit mga tatlo, 'di ba? O apat. Tapos yung uh, ano, tingnan natin. <laughs> Tingnan natin mga farmer. Para mabilis. Ito, laki ng kakainin lupa. Dito, dapat dito ko pina... Wala kasi ako nung hinukay eh. Pero kung ako ipapadikit ko talaga eh. Natupad din yung ano, natupad din po yung <laughs> tapat ng alatiris. <laughs> Ayan o. <laughs> Natupad pa rin. Akala ko nausog na eh. Natupad pa rin. Ayan.
Meron tayo na.
Karta mo timbak do.
Ito yung ating buhangin graba. Wow, graba pala. Nadali na agad. Oh. Balak ko magpa-deliver ng garden soil para sa mga halaman ko. Excited na rin po ako sa mga halaman eh. Oh, dito papaya. Gusto kong bumili ng rambutan. Yung rambutan po na yon ay uh, yung rambutan na tawag dito, malaki na. Dito ko ilalagay sana. Diyan. Sana tama po yung aking location. Ang hirap ihano ng rambutan dito sa ano, sa Pampanga, ihanap ng location. Napakaselan yung kina Junjun. Ang lakas daw magbunga pero nasa, ayun nga, nasa ilalim daw ng akasya din. Tapos sa um, presko kasi doon sa likod nila. Hmm. Yan. Medyo ano, medyo mabigat po ang trabaho ngayon ng mga boys. Sabi ko nga kaya na kaya pa kaya nila. Baka nakalimutan na dahil tagal-tagal na rin po tayong natigil sa construction. Kung mayroon man yung mga ano lang, paunti-unti ano. Pero yung ganitong construction ay medyo matagal-tagal na na baka hindi na, ay, may kukunin pala ako. Hindi na sanay. <laughs> Sabi ko si Dexter baka gustong mag-sideline. Malakas din yung batang yan eh. So tingnan natin kasi 'di ba? Para sila-sila din lang naman yung ano na natin. Magdadagdag tayo ng tao sigurado. So ayan mga ka-farmer, maraming salamat at magandang buhay.